Ay tulubig. Hello, mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana. Hanapin ko muna yung puso. <laughs> Dito lang. Ajuma! O, may pa-heart tayo. Pa-heart para sa ating mga bagong subscribers. Thank you so much sa pag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo, uy! <laughs> What are you waiting for? Don't wait! Mag-subscribe na! <laughs> Salamat po! Oh, today is October 24, araw ng Huwebes. At kung napapansin nyo, pansinin nyo naman ang aking bagong hair. Oh, si Daddy Insoy ang nagupit nito. Hindi ko na na-vlog, mga kabisdak. Kahapon nagpagupit ako kay Daddy Insoy kasi wala na. Ang haba-haba niya na, guys. Ang hirap suklayin. Kapag nanay na tayo, no, adyo marami na tayong ano, ginagawa sa buhay. Wala na tayong masyadong time para sa ating mahaba na buhok. Kaya now, naiintindihan ko na bakit ang mga ajuma, mga nanay, kadalasan ay mga maikli ang buhok. Dahil nga, mahirap na i-maintain, guys. Wala na kami masyadong oras. So, ganon. Hindi ako nagpapasalon, guys. Minsan lang talaga ako nagpapasalon. Mga once every 2 years, once every 3 years, ganon. Kasi ang mahal-mahal ng salon dito. Ay, masakit sa dibdib <laughs> ang presyo. Pagupit ka lang, guys, nasa mga 400. Tapos magpa-color ka pa, magpa-straight ka pa, or magpa-curl ka pa. Perm ang tawag nila dito, perm. Ano guys, nasa mga standard na ng 100,000 won, mga 4,000 pesos ang mababayaran mo. So, wag na lang, i-keep ko na lang yung aking ano ay, 100,000 won, 4,000 pesos. By the way, may isi-share pala ako sa inyo, guys, na may problema ako ngayon. Oh, nagtalsik pa talaga ang laway. <laughs> 3 consecutive days na na may pusa dito sa sasakyan. Dito na siya naninirahan sa aking sasakyan, guys. Dito, every morning ako nagpapahid ng kanyang poop, ng kanyang tae, at yung kanyang ihi. Ang baho-baho pa naman ng tae. Yung lugar kasi namin, is ano, 'di ba, masyadong countryside, masyadong probinsya. Oh, probinsya man itong lugar namin. Oh, dito lang sa namin kasi nasa sentro man tayo ng barangay namin, may mga buildings diyan. Pero doon talaga sa amin kasi nasa sulok man yung bahay namin, guys. Maraming dinadala doon nga na mga pusang tinatapon. Yung mga tao na galing sa city, yung kanilang mga pets, unwanted pets na ba, yung mga matigulang na or yung pets nila na nanganak na may mga pusa na ayaw nila, tinatapon nila doon sa aming lugar kasi liblib naman yung aming lugar.
May dalawa na kaming pusa, tinapon na pusa. So, doon na sa bahay. Last 2 months ago o 2 months ago, may pusa na tinapon doon. Doon na lumaki. Maliit pa lang, guys. Kitten pa lang siya nung tinapon siya sa bahay. Doon sa aming bakuran. Malaki na siya ngayon. Tapos, last week, may bago na namang tinapon na pusa, baby, kitten pa, guys. Tapos doon malapit sa aming bahay, so, syempre doon siya pumunta sa bahay. Natakot siya sa pusa namin na original na tinapon na pusa na malaki na ngayon. Inaaway siya, kaya hindi siya makakalapit sa aming bahay. So hindi ko siya mabigyan pa ng pagkain. So akala ko lumayas, ayun pala dito siya naninirahan sa aking sasakyan. Hinahanap-hanap ko kung saan siya, guys, hindi ko man mahanap. Yung tae lang ang lagi kong nakikita every morning at yung ihi. Ay, perwisyo <laughs> talaga sa akin yung tae kasi ang baho. So ayun, ang naisip na paraan namin ni Daddy So, hinanap, hinalungkay na namin dito sa sasakyan, guys, kung saan siya nagtatago. Parang sa gabi lang ata siya dito pumapasok. Dito siya natutulog kasi may mga balahibo. Tapos may mga tae nga. So ang ginawa namin, bumili kami ng spray na pangpusa. O, story time muna tayo ha. Doon siya sa backseat, laging nagpupupo. May isang spot siya doon sa backseat na laging nagpupupo. Tapos nagwiwiwi siya doon sa yung may sa pinakalikuran, doon siya nagwiwiwi. Tapos pahid ako ng pahid dyan, guys. Ito yung binili namin sa online shop. Ano to siya, guys? Spray daw ito para ayaw daw ng mga pusa sa baho nito. So ini-spray siya sa lugar kung saan may mga pusa. Pero hindi siya na ano, guys. Akala ko, in-spray ko ito kagabi. Akala ko wala na akong papahirang tae this morning. Meron pa rin. Uy, hindi siya natatakot dito. Natatatakot dito. So, pahingi naman ako ng advice sa inyo ano ang solusyon para mawalis ko ba, para matanggal, para maitaboy ko yung pusa dito sa loob ng sasakyan, guys. Pa-help naman, ano ang pwede, ano ang solusyon, anong pwede kong gawin. Anyways, lalabas muna tayo sa sasakyan dahil ang main ano natin ngayon, ang main event, mamaya pa man ang aking klase, guys. Ang aking klase ay nagsisimula talaga ng afternoon, 1:30 or 2:30, depende sa schools. So ngayon, araw ng Huwebes, doon ako sa bayan magtuturo. May time ako this morning. Ang sabi ni Daddy Insoy, pupunta daw sila dito sa barangay namin dahil may pa-contest sila, fire drill. Si Daddy Insoy po ay isang firefighter. <laughs> Oh, char. Bombero po yan si Daddy Insoy, guys. Tapos dito sa Korea, tuwing winter, active na ang mga bombero dahil ano guys, kapag winter kasi yung mga dahon ng mga puno sa mga kagubatan ay natutuyo. So prone sila into kana bitawng sanbul, sa nang forest fire, yung nasusunog yung mga tuyong dahon ng mga puno sa kagubatan o kapag winter kasi nga masyadong dry. O ito guys, hindi po yan kaliskis.
Pimple patch po yan. Oh, kasi may marami man akong sumpa. Oh, pimple patch nilagyan ko. So, pakita ko sa inyo ha. O yan. O, di ba wala siyang puno. O, kasi last year, nasunog yan guys. Oh, this year, oh, nag-green-green na siya. Nagtubo na ulit. 2 years ago pala yung nangyari mga kabisdak, yung wildfire or forest fire, sanbul ang tawag dito sa Korea. Dito lang ako sa Korea nakakita ng forest fire. Nakakatakot pala mga kabisdak. Lalo na kapag yung bahay mo ay malapit sa mga kagubatan, may tendency na masunog. Pati bahay guys, pati mga ari-arian, nakakatakot. After 6 years pa makarecover ang mga kagubatan kapag masunog sila. Kaya doble to triple ingat talaga ang mga tao dito kapag ganitong winter at autumn, yung mga time ba nga tuyong-tuyo yung mga dahon sa kagubatan. Correction, si Daddy Ensoy ay hindi po isang professional na bombero. Isa lang po siyang volunteer, fire volunteer. At today ay meron silang fire drill assessment sa kanilang training 2 days ago. Taon-taon po ginaganap ang kanilang training and assessment. So tingnan nyo, wala nang vacant dito na parking, kaya doon ako sa medyo malayo-layo na parking lot nag-park. Dito sa grounds ng Yongha Elementary School, ginaganap ang kanilang assessment. O, dito man tayo pumapasok every Tuesday. Maswerte tayo dahil morning ginanap ito mga kabisdak at may time akong i-vlog. <laughs> At pasupport na din kay Daddy Ensoy. O, natuwa si Daddy Ensoy nung nakita niya ako. Hindi niya expected ba na dadalo ako. <laughs> Kasi ang plano ko talaga is mag-harvest ng mga chilies. May mga natira pa kasing chilies doon guys sa aming farm. Sa weekend na lang ako mag-harvest. Uy, unahin ko muna itong si Daddy Ensoy. Char. <laughs> Tuwing autumn ay nagsisilaglagan itong mga seeds ng ginkgo biloba. O, yan po guys, ang buto ng ginkgo biloba tree. Ginagamitan ko yan ng kahoy kasi amoy, mangangamoy tae tayo pag kinakamay natin yan, no? O, yan po ang pinakabuto. Kinakain po yan ng mga Koreans. Pinapatuyo tapos sinasangag. O, maganda daw yan sa katawan mga kabisdak. Mayroon siyang mga antioxidant properties. Napansin ng kasama ni Daddy Ensoy na nagba-vlog ako, no? So nag-hi lang siya, nag-annyeonghaseyo lang ako sa kanya. Kabarangay namin yun mga kabisdak. Ang gusto ko dito sa probinsya, no, ay yung para bang isang malaking pamilya lang yung komunidad, yung aming barangay, taga-barangay namin, parang kakilala mo silang lahat, kapamilya mo silang lahat. Nagbabatian talaga, hindi unlike sa city ba na walang pakialaman sa city. May mga lalaki at may mga babae. O, ito po sila ang aming mga kabarangay, mga babae na mga fire volunteers. Every barangay ay meron silang mga fire volunteers. Dito sa aming bayan, bayan ng Yanggu, may 5 barangay. Yanggu-up, kay bali parang poblasyon kung sa atin, <laughs> Yanggu-up, Dongmyeon, Nangmyeon, Heyan, at Bangsanmyeon.
Ang aming barangay ay tinatawag na Bangsan. At may mga nakatayong tent na for each barangay. Iba yung tent na mga lalaking bombero, iba, iba din yung tent para sa mga babaeng bombero. Whole day po ang kanilang event. Sa morning yung assessment, tapos sa afternoon naman yung awarding. O may ceremony, awarding ceremony sila mamayang hapon. Tapos dito na din sila kumakain ng lunch. May palibreng lunch po yan sila, mga kabisdak. Dito na side, makikita nyo ang tent ng aming barangay, Bangsan. Dito naman ay sa Yanggu, Yanggu Namsong, Subangdae, Yanggu Yosong. Separate po ang babae at lalaki. Ito po ang exciting part. Nakakatuwa kapag may pa-event ang government dito, mga kabisdak. May mga pa-seminar, pa-training, pa-assessment, may mga program. Hindi talaga nawawala itong pa-giveaways nila. Lahat ng dumalo ay pwedeng makakuha nito, mga kabisdak, kung mabunutan ang iyong number sa paraffle. O may bigas dyan, may mga juice, may mga griller, may mga bike, ay, may mga bike, isang <laughs> bike lang pala. Eh, itong bike ang gustong-gusto kong makuha. O sana makuha yan ni Daddy Insoy. Itong winter na kumot, pang winter ba na kumot, ang gustong gusto ko. Kasi napakamahal po ng pang winter na kumot, mga kabisdak. O dito may mga 10 siguro yan na ano, pag-giveaways. Ang laman ng styrofoam na yan ay pagkain yan, mga kabisdak. Kung hindi yan karne, isda. <laughs> Basta or frozen meat ba. O, tapos may mga gatas pa dyan. Gatas, bigas, hindi ko na maano yung iba, ginseng, tonic. Dito sa barangay Namyon, o, dito Yongha Cheokgwan, gym yan, mga kabisdak. Itong Yongha, isang ano siya, sityo, isang sityo siya ng barangay Namyon. Malaking sityo siya. Kaya may gym siya, mga kabisdak. So dito sila, dito gaganapin yung kanilang program mamayang hapon. Nakaset up na ang kanilang stage. Ready ready na sila mamayang hapon. Oh, yan. Malawak ang kanilang stage, no. Sityo lang ito, mga kabisdak, may gym sila. Oh, di ba? Ito pa lang yung hayan, ito po ang sityo, pinakasentro ng barangay Namyon. Ito kasi ang pinakamalaki at pinakasentro na sityo ng barangay Namyon. Kaya dito na rin sa Yonghari itinayo ang kanilang barangay gym. Sabi pa ni Daddy Insoy, next year daw ay mag-fire volunteer na din ako, no, kasi masaya daw itong event nila. Oo nga, no, sige nga, itry natin next year, i-push natin ito next year kung kaya ng ating powers. May tatlong sets ang kanilang assessment. O, mga babae na ang nakita ko sa first aid. O, first aid ito na assessment, mga kabisdak. Yung dalawang tao na nakatayo na nasa harap ng mga dalawang babae na nag-first aid, sila po ang mga hurado. O, sila ang nagbibigay ng mga scores, mga professional licensed fireman talaga yan sila at firewoman. Mabuti na lang at hindi maulan ngayong araw. O, natuloy ang kanilang pa-event. O, medyo makulimlim pero parang nakikita ko ng parang pasikat, sumisikat na si Haring Araw, mga kabisdak. Habang papunta ako sa kinaroroonan ni Daddy Insoy, o, may nakita na naman ako si Dulky Boy.
<laughs> 안녕. <laughs> 어, 손 잡고 손 잡고요. <laughs>
여기서 애들 가르쳐? 여기서 애들 가르쳐?
화요일.
화요일 날?
네. 오늘은 양고.
기따가 고기 먹고 가.
아, 아니요. 수업 준비해야 돼요.
Natutuwa talaga ako dyan kay Dulky Boy, mga kabisdak, kasi napaka-cool, super cool at super friendly po siya. Siya po ang pinaka-friendly na na-meet ko na kabarangay namin, no? Aside from Hubog Boy, o pirmi nyo mang makita si Hubog Boy sa ating mga vlogs. Kung hindi si Hubog Boy, yan si Dulky Boy. <laughs> Hindi na kami masyadong nagchika ni Dulky Ajushi, ni Dulky Boy, kasi call center siya for today's video. <laughs> May katawag siya, mga kabisdak. Ito mga babaeng fire volunteers ba? Naga-selfie-selfie lang sila. Oh, huy, <laughs> isali nyo naman ako. <laughs> Mga kabarangay namin yan, mga kabisdak. Sila lang ang may pag-group picture ba? Oh, gumaganda-ganda na ang ating panahon. Oh, lumiliwanag na, char. Maliwanag ang buhay. Lalo tayong nag-good mood, ha? Gumagaan lalo ang ating pakiramdam kapag maganda ang panahon. Oh, tingnan nyo kapag ganitong maliwanag, maliwalas, ang saya-saya, char. So ito na, ha, the most awaited part, anticipated moment, charot. Oh, tinawag na ang aming barangay Bangsan. Sabi ko kay Daddy Insoy, fighting! Parang good luck sa atin, mga kabisdak ba? Ang good luck dito sa Korea, fighting! Ganyan, fighting! <laughs> Fighting Team Bangsan! Iba talaga, mga kabisdak, kapag may nag-cheer sa'yo na kapamilya, no? Oh, si Daddy Insoy, iba ang kanyang ngiti. Lalo siyang ginaganahan. Oh, tingnan nyo mamaya ha, ang bilis-bilis niya. Siya ang pinakamabilis. Siya kasi ang pinakabata. Oh, dalawa sila dyan na bata, mga bata, mga bunso. Oh, given na mga bata. Mabilis talaga yan. Mabilis na yan silang magpasirit.
임무복장 1번은 1번! 1번! 오케이. 그 다음에 산조법 실시! 오, 마이너스 15.
방수중지! 방수중지!
어깨 두드리지, 어깨 두드리고 방수중지. 아이 잔압제고.
잔압제고.
틀어, 틀어, 틀어. 그렇지. 잠그고 철수 이제 해야지.
철수!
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 그다음 이제 불에 이제
<laughs> Tapos na. 나 갈게. 아. 아? 아, 시간 없어. 준비 안 했어. I should 2:30.
Bago tayo umuwi is may nakita ako ditong magandang picture na spot. Picturesque yung kanyang ano nga ba? <laughs> Tingnan ko lang kung makalusong ba ako kasi may nagulan-ulan man kahapon. Oh, di ba? <laughs> Nakukyutan ako sa mga puti. Ay, may tubig man. Hindi pala pwedeng makalusong. Uy. Pagkain ng mga baka. Pitan nga natin. Ang ating ano ba? Oh, bago itong ating sapatos. Bigay ito, regalo ni Daddy Insoy ito sa akin, guys. Cortex, yan ang gusto ni Daddy Insoy. Nagustuhan ko na rin Cortex. Yan. Puting-puti pa oh, kasi nga bago pa, guys. Oh, madumihan, sayang naman. Ayaw ko magpunas-punas.
Ganyan talaga pag bago pa ang sapatos, no? Ayaw nating madumihan, oh, kasi bago pa, pero after a week, after a month, wala na. Magkamuritsing na yung aking sapatos. Ang mga farmers dito sa Korea, nagka-high-tech na rin sila kasi gumagamit na sila ng drone. Sa bahay na ako nag-lunch, hindi na ako sumabay ni Daddy Insoy kumain ng lunch doon sa barangay Yongha kasi nga may klase man ako at 2:30. Tapos, kailangan kong maaga dumating dito dahil pupunta ako sa Kukyo. Oh, dyan, may bibilhin na kasi ako dyan sa Kukyo. Itong Kukyo, Para siyang Unitop, kung alam nyo ang Unitop. <laughs> Unitop na store, ano siya, mura siya kumpara sa ibang mga tindahan, pero di kalidad pa rin ang kanilang mga paninda. O, tara na sa Kukyo. <laughs> Nasa bayan lang ito mga kabisdak, malapit lang. Malapit lang po ito sa pinapasukan natin na English Academy. Ang bibilhin ko today ay ang sapatos ni Little Insoy. Medyo maliit na kasi yung sapatos ni Little Insoy sa school. Yung rubber bitaw na sapatos. Dito kasi sa Korea, ang mga estudyante, kapag pumapasok sila sa paaralan ay hindi man nila pinapasok yung kanilang mga shoes. May ito talaga, may pang classroom slippers ba to or shoes? Ayan, rubber shoes. Para pang classroom yan mga kabisdak. At bumili na din ako ng itong pangtanggal ng mga balahibo ng pusa ba. Kasi yung pusa namin, oh, yun nga, hindi ko pa naitataboy yung pusa, nasa sasakyan pa rin. So yung mga upuan namin sa sasakyan, may mga balahibo ng pusa, o kailangan ko ng tape cleaner pang tanggal. Dumidikit kasi sa mga damit namin yung balahibo ng pusa. Okay lang kapag puti, no, hindi masyadong halata. Pero kapag ganitong maitim, dark color ang aming mga damit, yan, halatang halata guys. Bumili na din ako ng mga snacks. Yan po ang mga paboritong snacks ni Daddy Insoy kapag ano siya, magtatagay siya, no. At dumaan na din ako dito sa Cholmuljom or hardware. O yan guys, kasi bibili tayo ng sealant, yung ano ba, fire resistant na sealant, heat resistant na sealant para sa aming nalo, sa aming fireplace mga kabisdak. Kapag winter na kasi, ginagamit na namin ang aming fireplace at kailangan namin ng sealant para dun sa mga tubo, para walang mag-leak na mga, yung mga usok, para walang mag-leak na mga usok. O, ang masasabi ko lang, ang mga hardware dito sa Korea ay super organized, malinis, wala ka talaga makikita ang alikabok guys. Walang mga lawa-lawa o mga cobwebs ba. <laughs> Unlike dyan sa atin sa Pilipinas, usually mga Chinese store. Oh, ang alam ko kasi, paniniwala ng mga Chinese, swerte yung mga lawa-lawa, mga cobwebs, mga alikabok. Yan po ang paniniwala nila, no? And I respect that, char. <laughs> Ang ano ko lang, ang masasabi ko lang, napakalinis ng hardware ng Korea. May nakita ako mga walis tambo, parang walis tambo dito sa labas, guys. Oh, may walis tambo din sila, no? Pero hindi yan tambo, made of tambo, made of sorghum plant mga kabisdak, or sorghum plant or yung corn broom ang tawag mga kabisdak. May mga plastic din naman sila ng mga walis. Oh, kung gusto mo ng pangmatagalan, oh, yung plastic talaga ang bagay. At ito na ang ating sealant. Tapos may nakita ako ditong ads, Radish and Apple Festival sa Barangay Heian. Itong Barangay Heian, naamoy ko man ang aking utot. Uy, pasensya na mga kabisdak. While nag-voice over ako dito, nautot ako kanina. Tapos naamoy ko na ngayon. <laughs> Pagkabastos man yan na utot. Uy. Anyways, balik tayo sa festival. Oh, sa Barangay Heian yan mga kabisdak, sa November 1 until November 3. O sana makapunta tayo dyan kasi may mga artista sila, mga bisita. May dadalo mga singer at bisita. O hopefully maka-attend tayo, no. So pagdating ko sa Hagwon, may mga early ako mga students. Itong apat na ito, lagi talaga yan silang maagang dumadating sa aking klase.
2:30 ang aming klase nag-start, around 2:20. O, dumarating na yan sila. So, for 10 minutes, maglaro-laro yan sila. Tapos, inaano pa nila ako, sinasali pa nila ako sa kanilang mga pag-games. <laughs>
Oh, <laughs> lucky. Rock, scissors, paper. Rock, scissors, rock, scissors, paper. Scissors, paper. Scissors, paper. Me? Rock. 맞아, 맞아. 이겼어요? 아, you won. We are losers. Rock, scissors, paper. Ah, scissors, paper. Rock, scissors, paper.
이거 아니지? 설마. 오. 이거 아니야, 이거 아니야. Rock, scissors, paper. 하하.
아니지, 방금 됐지 않아요?
저희 우리 이겼어요.
이겼어요? 우리
셋이, 셋이.
Rock, scissors, paper.
Teacher.
Teacher. 2분의 1 확률. 2분의 1.
So ayun na guys, sobrang aliw ko man sa pag-games ng mga bata, hindi na kami nagklase, naglaro na lang kami buong klase. Uy, joke lang. <laughs> So pinapabayaan ko lang silang maglaro before ng klase. Oh, parang warm up na din ba para maano sila, ma-energize sila bago ang klase. Yan po ang bahay ni May, yung sinasabi ko sa vlog natin, yung nag-me time si Ajuma. Si May po ay isang Pinay na yung anak niya si Daen ay dito din pumapasok sa school ni Little Insoy. At dala-dala ko na yung binili ko kanina sa Kokyo na slippers ni Little Insoy, nilagyan ko lang ng pangalan. Susulatan mo talaga ng pangalan para hindi sila magka baylo-baylo ng kanyang mga classmates kasi halos magkapareha man yan sila ng mga classroom slippers. So yan po, dyan sa mga closet na yan, dyan po nila nilalagay ang kanilang mga slippers na panglabas. O, nandito na si Little Insoy. Uuwi na sana kami pero naisip naming maglaro-laro ba dito sa mga ginkgo tree. Yan po ang pinaka-highlights kapag autumn, tuwing autumn. Ito talaga ang isa sa mga gusto ko, ang mga dahon kasi nag-change. Nagiging yellow ang mga dahon ng ginkgo. Pag ano guys, summer, spring, summer, green yan sila. Tuwing autumn lang nagiging yellow at pag winter na, wala na, nalalaglag na yan silang lahat. So next week, wala na yung dahon guys. Kalbo na yung ating mga ginkgo next week.
And that's it for today's video, mga kabisdak. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat. Katuong ilong, kati ang ilong ko guys. Ingat lahat.